Ang pagpupulong ng Pangulong Ukrainian na si Volodymyr Zelensky at ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin ay hindi muna matutuloy, kung hindi man tuluyang makansela. Sabi ng kanluraning media, malabong mangyari ito sa malapit na panahon. Patuloy na iginiit ni Pangulong Donald Trump at ng kanyang administrasyon na maaaring maganap agad ang pagpupulong nina Zelensky at Putin. Paalala lang, hindi talaga nagpakita ng interes si Putin na makipagkita sa lider ng Ukraine sa tatlo hanggang lima taon ng digmaan at hanggang ngayon, wala pa rin siyang interes. Dagdag pa rito, tinaasan ng Russia ang budget sa militar para sa dalawang libo at dalawampu't anim. At sa prinsipyo, ang mga diplomatikong senyales na nagmumula sa Moscow ay nagpapahiwatig na si Putin ay hindi talaga nagpaplanong makipagkita ng maayos kay Zelensky. At ngayon, maraming Amerikanong media ang nagsusulat na walang inaasahang personal na pagkikita nina Zelensky at Putin sa darating na linggo. Halimbawa, ayon sa Axios, walang interes ang Kremlin sa pagkikita at malayo ang posisyon ng Ukrainian at Russian ukol sa garantiya at teritoryo. Iginiit ni Lavrov ng Russian Foreign Ministry na dapat munang magkaroon ng isa pang summit sa mas mababang antas bago magtagpo ang mga lider. Nagmungkahi ang mga Ruso ng karagdagang negosasyon sa pagitan ng delegasyon ng Russia at Ukraine, ngunit maaaring iba na ang format kumpara sa ginawa sa Istanbul. Sa madaling salita, pinapatagal lang ng mga Ruso ang usapan at nakikipagtawaran tungkol sa mga kondisyon ng magiging kasunduang pangkapayapaan. Habang alam nyo, sinasabi sa ere na handa ang Moscow na pumasok sa isang kasunduang pangkapayapaan. At sa totoo lang, ayon sa amin, parang bukas na agad ang kapayapaan. Sinasabing handa si Putin makipagkita kay Zelensky, pero mukhang hindi pa siya lubos na handa. Talakayin natin sa episode na ito ang lahat ng argumento pabor, laban at kaugnay ng posibleng pagkikita nina Putin at Zelensky. At ano nga ba ang alam natin ngayon mula sa mga balita? Ako, si Alexei Pechii, ngayon ay Agosto dalawampu. Bago simulan, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment, at i-follow din ang Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link nito. At mga balitang agad-agad kapag may dumating. Kaya ngayon, talakayin natin ang lahat ng sunod-sunod at maayos. Ano ang sinasabi sa Washington? Nagpahayag ang White House na pumayag si Putin sa bilateral na meeting kay Zelensky. At si Trump naman ay nagpasiklab ng pag-asa na posible ang summit bago matapos ang Agosto. Pero kinabukasan, sa totoo lang, umatras na agad ang Moscow sa posisyong iyon. Sinabi ng pinuno ng Russian Foreign Ministry, Sergei Lavrov, na kailangan munang masusing paghahanda. Pagkatapos, dapat munang magkita ang mga delegasyon ng Ukraine at Russia.
Sinabi ng tagapayo ni Putin na si Ushakov na dapat itaas ang antas ng mga kinatawan sa mga delegasyong ito. Pagkatapos lang nito, posibleng pag-usapan ang pagkikita nina Zelensky at Putin. At ayon sa Cable News Network tungkol dito, isinulat nila na ibinaba ng Kremlin ang kanilang mga inaasahan. Klaro na ayaw ng pinuno ng Russia makipagnegosasyon sa lider ng Ukraine ngayon at sa hinaharap. Bakit iniiwasan ng Kremlin ang direktang usapan? Simple lang ang lohika dito, dahil ang personal na pagkikita ay isang pampublikong pagkilala kay Vladimir Zelensky bilang isang pampulitikang personalidad na sumasalungat sa buong naratibo na di umano'y ang Russia ay nakikipagdigma sa buong kanluran at hindi sa Ukraine, na para bang ang Ukraine ay isang papet lang at si Zelensky ay isang papet. Inatake ng Russia ang Ukraine dahil daw sa pagpasok ng NATO at mga base militar sa bansa. Kaya nagkaisa ang kanluran at lahat ng NATO laban sa Russia. Paano kung kailangang makipagkita sa presidente ng Ukraine para sa pagpirma ng kasunduang pangkapayapaan? Harapan, tete-a-tete, isa sa isa, kitang-kita ang pagbagsak ng lohika ng propaganda ng Russia. Dito mo sasabihin, oo, pakinggan mo. Ang mga hindi naliligo na Ruso ay tahimik lang, hindi nila maintindihan. Pero para sa Kremlin, mahalaga pa rin ang kanilang mga propagandang naratibo at ang direktang negosasyon. Uulitin ko, kay Zelensky ay salungat sa naratibo na maingat na binuo at ibinenta ni Putin sa mga Ruso, na sinusubukang bigyang katwiran ang mismong diwa ng pananakop sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang digmaan ay bahagi ng pandaigdigang tunggalian ng Russia laban sa kanluran, kung saan sina Zelensky at Ukraine ay pawn lang, ngunit kailangang makipag-usap din sa mga pawn sa negosasyon. Ayon sa Wall Street Journal, inilalagay ni Donald Trump si Putin sa mahirap na posisyon sa panawagan niya ng pagpupulong. Kapag tinanggihan ng diktador ng Russia, posibleng magalit si Trump na dati nang nagbanta ng bagong eroplano sa kanya. Gayunpaman, maaaring makasama ang pagpupulong na ito sa kanyang pampulitikang imahe sa hanay ng mga elite ng Russian Federation at ng lipunang Ruso. Malamang na hindi magiging mabilis at madali ang pagsang-ayon ni Putin sa pakikipagkita kay Zelensky. Paulit-ulit niyang tinawag ang lider ng Ukraine na utusan ng kanluran at iginiit na bago ang pagpupulong ng dalawang lider, dapat munang maresolba ang mahihirap na isyu. Ipinagduda rin niya ang lehitimidad ni Zelensky matapos palawigin ang mandato nito lampas sa limang taon. Dahil sa mga hamon ng halalan sa gitna ng digmaan, pinagdudahan ni Putin ang kakayahan nitong lumagda ng kasunduang pangkapayapaan ayon sa Wall Street Journal. At ano pa ang idinadagdag ng mga Amerikanong media tungkol dito?
Isinusulat, halimbawa, ng New York Times na iniiwasan ni Putin na banggitin pa ang pangalan ni Zelensky. Dahil dito, ang direktang usap kay Zelensky ay taliwas sa naratibong ibinebenta ni Putin sa mga Ruso. Ang pagtanggap ng tete-a-tete ay sumisira sa imahe ng propaganda. Hindi mahalaga para kay Putin ang pagpupulong kay Zelensky dahil ang digmaan niya ay laban daw sa kanluran. Gayunpaman, kailangan ng Kremlin ng paraan para makalusot at nagsisimula silang, alam mo, maglatag ng mga bagong kondisyon para lang magpatagal ng oras. Ngayon, isinulat ng Axios kung ano ang hinihingi ng Moskva. Una, negosasyon ng mga mababang antas ng delegasyon. Tapos, posible, pag-freeze ng linya ng labanan sa timog. Mag-ingat kayo sa mga kilos nyo. Pag-alis ng sandatahang lakas ng Ukraine sa Donetsk at Luhansk. Kinukuha na ang garantiyang eskema ng seguridad para sa Ukraine. At ang mga tropa ay inaalok na sa atin ng mga Chino. At kahit na parang kabalintunaan, mga Ruso, na sila raw, kahit nakakatawa pakinggan, ang magbibigay ng garantiya ng seguridad sa atin. At diretsahan ng sinasabi na mariing tinatanggihan ng Rusya ang presensya ng mga tropang militar ng mga bansa ng NATO sa Ukraine. Tungkol naman sa posisyon ng Kyiv, sinabi ni Zelensky matapos ang pag-uusap nila ni Trump kagabi na handa ang Ukraine na magtrabaho ng buong buo para sa kapayapaan. Ang desisyon sa teritoryo ay nasa Ukraine. Hindi dapat binabago ang hangganan sa dahas. Europa, ayon sa mga lider, ay kasali sa lahat ng yugto. Ito ang mensahe na ipinaparating sa atin ng mga Europeo. Ang Ukraine ay laban sa pagbibigay ng teritoryo at pagkilala sa mga nasakop na rehiyon bilang pag-aari ng Rusya. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng ito, iba't ibang bersyon pa rin ang umiikot ngayon sa impormasyon kung saan gaganapin ang pagpupulong nina Putin at Zelensky. Binabanggit na rin ang Budapest. May impormasyon na di umano'y naghahanda ng pagpupulong ang lihim na serbisyo ng Estados Unidos sa Budapest o maaaring ibang lugar. Sabi nila, doon lilitaw ang lihim na serbisyo sa Hungary. Maaaring ito ay simpleng senyales lang na isa sa mga lugar na pinag-iisipan ay ang Hungary. Pero isa lang ito sa mga pagpipilian. Sa kabilang banda, sinabi ng Austria na handa rin silang tanggapin ang summit sa Vienna. Agad nilang pinaalala ang warrant ng International Criminal Court at ang pangangailangang arestuhin si Diktador Putin, na maaaring muling pag-isipan para sa negosasyon. Sinasabi ngayon na sa Europa, maaaring bigyan ng pansamantalang immunity si Putin para makadalo sa negosasyon. Ngunit ito ay nagpapakita na kahit ang neutral na lugar ay puno pa rin ng mga legal na panganib para kay Putin, ang diktador ng Russia. Kaya siya, pasensya na, ay siguradong matatakot pumunta roon.
Ayan, maaaring ito ay sa Turkey. Pero gayunpaman, nawawala ng saysay ang lahat ng usapan tungkol sa lugar ng pagpupulong dahil ang Moscow ay nagpapadala ng iba't ibang mensahe na handa silang makipag-usap ng publiko. Pero kung titingnan mo ang buong retorika, talagang hindi sila handa. Sa susunod na episode, pag-uusapan natin ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine na sinimulang itulak ng Russia. At dito lumabas na si Putin. Alam mo na, niloko lang si Steve Witkoff. Ipinasa naman ni Steve Witkoff ang kasinungalingan kay Trump. At si Trump naman ay sinubukang ibenta ito sa mga Europeo at kay Zelensky. Buti na lang, alam ng mga Europeo at Zelensky ang sitwasyon. Kay Trump yan, baka di mo pa narinig, dagdag ko lang. Ang Crimea, kung hindi mo alam, ay nasa gitna ng karagatan. Hindi ito isang peninsula, ito ay isang isla. Dagdag ko, pinalaki pa niya ang teritoryo nito ng dalawampu beses. Ibig sabihin, wala talaga siyang alam sa usapan. Ayan. Tungkol naman sa sangang daan ng paksang ito, kahit na pumayag si Putin sa isang pampublikong pagpupulong, dapat pa ring mag-ingat dahil siguradong may susunod na mangyayari ngayon. Alam nyo, mga kondisyon at laro ng pagpapaliban, mula agenda hanggang petsa ng pagpupulong. Ibig sabihin, magpapalipas sila ng oras ngayon, pahahabain nila, hahabain nila ang proseso. Hanggang kailan mang katapusan ng Agosto, walang inaasahang pagpupulong ayon sa plano ng Moskva. Alam mo, patagalin hanggang sa may pahinga. Masaya ang Moskva na walang ipinataw na parusa si Trump. Tuloy-tuloy ang negosasyon at may nakukuhang porma ang Kremlin, pero walang totoong kompromiso. Sa aking palagay, wala namang mahika na magaganap sa pagkikita nina Putin at Zelensky sa malapit na hinaharap. Inaamin kong maaaring nagkakamali ako, pero malinaw sa lahat ng palatandaan na wala talagang inaasahang pagkikita sa malapit na hinaharap. At mayroong matinding labanan para sa anyo ng magiging kasunduan ng kapayapaan sa hinaharap. Gusto lang ng Rusya ng pagkikita kung may kasunduan na may pagbibigay ng teritoryo mula sa Ukraine at walang malinaw na garantiya ng seguridad para sa ating bansa. Iginigiit ng Ukraine at mga kaalyado ang soberanya, tunay na proteksyon at hindi pagsuko ng teritoryo. Sa ngayon, ang unang panig ay nagpapaliban ng oras at mga kondisyon. Ang tinutukoy dito ay ang Rusya. Eh, ang summit ay nagiging isang ilusyon na lang talaga. Tiyak na pag-uusapan ito, pero sa ngayon, wala pa akong nakikitang dahilan para gawin ito. Kaya dito, maglalagay muna ako ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinion at mga conclusion sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.